Ang Marawi Crisis o ang binansagang the Siege of Marawi ay isa sa marahil na pinakamadugo at pinakabrutal na labanan sa pagitan ng mga militar at mga terorista. Sumiklab ang labanang ito noong ika-23 ng Mayo taong 2017. Marami ang nagbuwis ng buhay sa labanang ito sa panig ng Maute Group sa ating mga kasundaluhan at may mga nadamay pang mga sibilyan. Tinatayang nasa kulang-kulang 1,000 o nasa 978 na casualties ang naitala sa panig ng mga terorista. Nasa 87 naman ang bilang ng mga sibilyang nadamay at nasawi sa madugong labanang ito. Samantalang nasa 168 na sundalo naman ang nagbuwis ng buhay sa 5 buwang madugong digmaang ito sa Marawi. Marami ang kwento ng kabayanihan ang naitala sa ating kasaysayan na inalay ng ating mga fallen soldiers sa Marawi Siege. Pero ang isa sa mga tumatak sa atin ay ang kabayanihang ginawa ni Private First Class Dhan Ryan Bayot. Ang kwento na niya marahil ang pinaka nakakaantig sa lahat dahil sa paraan kung papaano niya itinaya ang kanyang buhay para sa kanyang tropa o kapwa sundalo. Ang kanyang kamatayan din sa kamay ng notorious na Maute Group ang maituturing na isa sa pinakabrutal kung saan pinatikim sa kanya ang isang pinakamapait na kamatayan. Nang makita kasi ang katawan ni Ryan ay walang anuman tama ng bala ang bumaon sa kanyang katawan mula ibaba ng leeg pababa. Ang pinuntirya sa kanya ng mga halang na terorista ay ang kanyang ulo kung saan hindi na ito makilala at ayon sa ulat ay paulit-ulit itong hinampas sa pader at tinapos sa dahan-dahang paghiwa sa kanyang leeg. Ganito ang galit na ibinuhos sa kanya ng mga Maute dahil siya lang naman ang mag-isang nakipagbakbakan sa daan-daang miyembro ng Maute na nakapalibot sa kanya habang papatakas ang kanyang tropa para makahingi ng backup. Buong tapang niyang inako ang pag-counter sa Maute para makatakas ang mga sugatang sundalong kasama niya.
Wala man reinforce. Kuno lang reinforcer, sabi niya. Fire in location, sir. Ito na lang coordinate ko, sir. Binigay yung coordinate niya.
Ito ang mga huling salitang iniradyo ng 24 na taong gulang na si Private First Class Dhan Ryan Bayot na mapaligiran ng mga teroristang Maute sa ikalawang araw ng bakbakan sa Marawi City. Pinili niya madamay sa ipinapakasang air assault at mamatay kasama ang kaaway.
Halina't ating mas kilalanin at balikan ang kwento ng kabayanihan ni Private First Class Dhan Ryan Bayot sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng istorya.
Si Dhan Ryan Bayot ay ipinanganak noong 1992 sa bayan ng Ipil sa Zamboanga, Sibugay. Nagsimula siya sa pamilya na kilala sa kanilang lugar bilang mga matatapang, kabilang na ang ama nitong si Sergeant Larry Bayot ng 1st Infantry Battalion. Dahil sa taglay na impluwensya ng kanyang ama, agad niyang sinundan ang yapak nito at nagsundalo nang sa gayon ay makapaglingkod din siya sa bayan. Hindi rin nagtagal ay naging ganap siyang sundalo at sa edad na 24 ay naitalaga siya sa detachment ng Philippine Army's 51st Infantry Battalion na matatagpuan sa Barangay Lilod, Marawi. Dahil sa hindi inaasahang salungatan sa pagitan ng gobyerno at ng iilang mga grupo na mayroong ibang ideolohiya at isa na dito ang Maute Group. Nagdulot ito ng madugong engkwentro noong ika-23 ng Mayo taong 2017. Nang nasabing araw, nagkaroon ng sagupaan sa lungsod ng Marawi laban sa Maute Group. Sa unang araw ng sagupaan ay walang humpay na ang palitan ng putok ng baril at mga pasabog, dahilan kung bakit agad na rumesponde ang mga militar, kabilang na ang pangkat na kinabibilangan ni Ryan Bayot. Ang pangkat na kinabibilangan niya ang unang ipinadala sa lugar upang rumesponde at magbigay ng karagdagang seguridad at proteksyon sa mismong lokasyon kung saan nakatira ang alkalde ng nasabing syudad. Sa pagbaybay ng kanilang pangkat sa lugar, pansamantalang huminto ang kanilang pangkat upang magmasid at pakiramdaman ang sitwasyon sa kanilang paligid. Sa hindi inaasahang pagkakataon, kontrolado na pala umano ng nasa humigit 1,000 bilang ng mga kalaban ang halos buong lugar. Dahil dito, nagulantang ang kanilang pangkat at ilang minuto lamang ang makalipas, ang noon ay nakabibingi sa katahimikang paligid ay muling umingay dahil sa halos sunod-sunod na pagsabog at sandamakmak na bala na nagmumula sa kung saan-saang direksyon. Sa puntong iyon, naging mahirap para sa kanilang grupo ang lumaban dahil hindi nila lubusang alam kung saan nga ba naroroon ang kanilang mga kalaban. Ilang sandaling makalipas ang putukan, tumambad sa kanilang harapan ang limang kasapi ng kanilang pangkat at ang mga iyon ay puno ng tama ng bala ng baril sa katawan at wala na ring mga buhay. Nang mga sandaling iyon, bakas din ang matinding tama sa tatlo pa nilang kasamahan at siya na lamang ang maswerteng hindi nadaplisan ng bala. Nang puntong iyon, nagpasya ang kanyang mga kasamahan na umatras na lamang sa laban dahil wala na rin umano silang magagawa. Ngunit batid din nila na kung lahat sila ay aatras, Lahat sila ay mauubos dahil wala na umano lalaban. Dahil dito, lakas loob na inako ni Ryan Bayot ang kabayanihan at voluntaryo siyang nagpaiwan sa lokasyon. Siya ang nagsilbing counter habang lumalayo sa lugar ang kanyang mga kasamahan. Kinuha niyang lahat ang mga armas at bala upang gamitin sa paglalaban at niratrat niya ang inaasahang lokasyon ng kanilang kalaban kasabay ng pagtakas ng kanyang mga kasamahan. Habang tumatakas ang kanyang kasamahan, tinamaan ang isa sa mga ito at agad din itong binawian ng buhay. Ang dalawa naman ay maswerteng nakalayo at na-rescue ng iba pang mga kasundaluhan. Sa kasamaang palad, si Ryan Bayot ay hindi na nagawang makatakas pa dahil napapalibutan na siya ng mga kalaban. Bakas man ang takot dahil wala na siyang laban, dala-dala pa rin niya ang kanyang prinsipyo at paninindigan sa bagay at tungkulin na kanyang sinumpaan. Sa kabila ng alanganin, wala sa bokabularyo niya ang umatras, kaya dehado man ay lakas loob pa rin siyang nakipagsagupaan at nakipagpalitan ng putukan sa kanyang mga kalaban. Nagawa pa rin niyang makahingi ng tulong sa iba pang militar, ngunit makalipas ang isang oras, wala pa ring reinforcement na dumating hanggang sa hindi nagtagal ay napag-alaman na lamang niya na mismong ang mga kasamahan niyang mga sundalo ay hirap ng pasukin ang lugar na kinaroroonan niya dahil sa kontrolado na umano ang lugar na iyon ng halos nasa 1,000 bilang ng mga Maute. Sa dami ng kalaban na nakapalibot sa lugar na kinaroroonan niya, naging malabo na ang tyansa na makaligtas pa siya kahit paman lumaban pa siya. Sa paglipas din ng mga oras, unti-unti na siyang nauubusan ng bala, kaya naman desperado na siya kung saan isang tawag sa radyo ang gumulantang sa kanyang mga kasamahan. Sa nasabing tawag, lakas loob niyang sinabi na bombahin na lamang ang kanyang lokasyon. Hiniling niya ito sa commander, ngunit lakas loob man niya itong hiniling, hindi ito tinugunan ng kanyang commanding officer. Ika-28 ng Mayo taong 2017, sa pagtutulungan ng mga militar, tuluyan ang napasok ng grupo ng mga militar ang lokasyon na kinaroroonan ni Ryan Bayot. Dito ay tumambad sa kanila ang 7 katawan ng mga sundalong wala ng buhay. Kabilang narito si Private First Class Ryan Bayot na makikitang wala ni isang tama ng bala sa katawan, ngunit halos hindi na makilala ang mukha nito dahil sa animong paulit-ulit na pag-uuntog dito sa pader. Sa nakitang kalagayan ni Ryan, bakas dito na ito ay pinahirapan at brutal na itinumba. Ginilitan din umano ng mga kalaban ang leeg nito.
Sa kabilang banda, isa naman sa nagsagawa ng retrieval operation ang ama ni Ryan Bayot at ito ay tila napailing sa awa at panghihina dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng kanyang anak at kung anong hirap ang dinanas niya sa kamay ng notorious na grupong Maute. Batid ng ama ni Ryan na sobrang hirap ang dinanas nito sa kamay ng mga kalaban, ngunit ipinagmamalaki niya pa rin ito dahil sa kabayanihang nagawa nito. Dahil din sa kabayanihan ni Ryan Bayot, noong ika-2 ng Hunyo taong 2017, agad na nagtungo sa burol si dating Pangulong Rodrigo Duterte upang personal na mag-abot ng pakikiramay sa mga naiwang pamilya ni Ryan. Binigyan din ng dating Pangulong Duterte ang ama ni Ryan ng isang medalya na palatandaan umano sa kabayanihang inukit ng kanyang anak. Nag-abot din ng perang tulong si dating Pangulong Duterte sa pamilya na nagkakahalaga ng 270,000 at tulong sa pag-aaral ng mga naiwang kapatid ni Ryan. Ang kwento ni Ryan ay isa lamang sa napakaraming istorya ng kabayanihan ng pakikipaglaban ng mga kasapi ng militar sa ating bansa. Ayon nga sa paniniwala, sa oras na pumasok ang isang tao sa pagsusundalo, ibinabaon o nalalagay na sa hukay ang isa nilang paa kung saan nangangahulugan ito na palaging may banta sa buhay nila. Sa kabila naman ng katotohanan ito, lakas loob pa rin silang lumalaban upang pamayanihin ang katahimikan sa iba't ibang lugar. Lakas loob nilang iniaalay ang kanilang buhay para sa bayan at mahirap man para sa kanila na gawing sakripisyo ang sarili nila kagaya ng nagawa ni Ryan upang makatakas ang mga kasama niya. Gagawin pa rin nila ito dahil buong loob nilang pinaninindigan ang prinsipyo tungkulin na kanilang sinumpaan at ito ang ipagtanggol ang bansa sa kamay ng mga terorista. So ngayon, alam mo na ha?